Nung bata ako, may kakaiba akong hilig. Mahilig akong sumilip sa mga kabaong tuwing may lamay. Para sa akin, parang normal lang. Hindi ako natatakot, hindi ako kinikilabutan. Pero isang araw, sinamahan ko yung kalaro ko sa bahay nila. Patay kasi yung lolo niya. Pagdating ko ron, automatic na ginawa ko yung nakasanayan ko, sumilip sa kabaong. Tinitigan ko yung mukha ng matandang nakahimlay. Pero maya-maya, nanlamig yung buong katawan ko kasi bigla niyang binukas ang mga mata niya. Tumitig siya diretso sa akin. Hindi ako nakapagsalita. Ang alam ko lang, tumakbo ako palabas at napaisip kung guni-guni lang ba yon o totoo. Fast forward. Ngayon, nasa 20s na ako. At aminin ko, hindi na ako ganun kadali sumilip sa kabaong. Dahil nga doon sa naranasan ko dati. Isang hapon, natulog ako kasi kailangan kong gumising ng alas 5 ng madaling araw para pumasok sa trabaho. Pero habang natutulog, napanaginipan ko ulit yung eksena nung bata ako, yung mismong lamay ng lolo ng kalaro ko. Kitang-kita ko yung mata niya na bumukas, yung malamig na titig. Para bang buhay na buhay pa rin sa alaala ko. Doon ako nagising. Pawis na pawis, hingal na hingal. Nagulat ako nang makita kong eksaktong alas 3 ng madaling araw na pala. Tumayo ako, medyo lutang pa. Madilim sa kwarto at medyo nakaawang yung pinto. Sa bungad, tanaw na tanaw ang sala. At doon ako kinilabutan. Kasi may nakita akong nakahiga. Isang lalaki, nakabarong. Nakahandusay siya mismo sa sahig ng sala namin. Nanigas ako sa takot. Hindi ko alam kung anong gagawin. Ang nagawa ko lang, dahan-dahan akong humiga ulit, nagtalukbong ng kumot at pinilit ang sarili kong makatulog. Pero hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yung tanong, yun ba ay panaginip lang? O binabalikan na ako ng multong minsan ko nang tinitigan sa kabaong?